Yan, ito naman guys ang M O A. Ah, dami rin guys namamasyal dito guys. At hanggang doon yan mga kaisarog sa dulo. Pag ganun. Yan, napakaganda talaga dito guys. Talagang daming namamasyal. At ayan guys, maraming mga nagbibideo-video dito mga kaisarog.
Ah, excited yung <laughs> ah, excited yung tatlo guys sa <laughs> kanilang uh, pagpipicture picture. Tuwang-tuwa guys na iginala ko sila dito sa taas ng uh, roof deck sa may fourth floor sa M O A. Okay ano.
Ma'am Christina Ariel. Okay na ba?
At uh, kain muna kami guys dito sa Uh, La Fiesta guys, a large Filipino buffet guys. Pagkatapos guys, mamasyal guys doon sa may roof deck, doon, doon sa pasyalan, ay kumain muna kami dito sa may La Fiesta guys. At uh, nakakuha guys ng pagkain yung asawa ko, saka yung anak ko, saka yung bayaw ko. Bali, ako muna guys ang naiwan na nagbabantay muna ng mga gamit. Uh, bantay muna tayo mga kaisarog. Maya-maya ako naman ang kukuha ng pagkain. Dami rin kumakain dito guys. At uh, nagutom tayo guys. Dahil ilang oras yung uh, kuwan doon sa loob ng uh, S M X na kuwan, natagalan mga maglilimang oras, kaya pagkatapos mamasyal, pagkatapos ng graduation ng anak ko ay dito muna tayo guys kakain. At uh, habang nakain ka guys, may mga singer na kakantahan tayo guys. <laughs> Maya-maya guys, ako na naman guys pipila para kumain, kumuha ng pagkain. At ayan guys, bali nakakuha na guys sila ng pagkain. Kaya ako naman ang kukuha. Hi guys, dito tayo guys sa likod ng Mall of Asia sa may seaside, seaside Manila Bay. Ganito pala ang itsura guys dito pag ganitong gabi. Napakaganda guys. Hmm.
Ibig sabihin ngayon lang ba to?
Bagong kain kayo, baka sumuka kayo.
Tapos ngayong araw to, only rides na kita tayo.
Sasakay guys <laughs> ng Ferris wheel. Yung asawa at uh, anak ko guys. Sabi ko eh, bagong kain, <laughs> baka sumuka. Pati pala ako guys ay sasakay, saka yung bayaw ko. <laughs> Apat kami guys sasakay. At uh, matry uli natin guys sa tagal ng panahon na hindi tayo nag Ferris wheel. Tara, tara, Shane. Tara, bibi, tara. Ito guys, sasakay kami ng Ferris wheel guys. Ayan. Sasakay kami mga kaisarog.
Ako pati importante sa tanan.
Isang ticket. Oh, yeah.
Ready for picture po, atras po sa dulo, atras po tayo.
Bye!
One, two, three, smile. One more. Thank you.
Bibigyan tayo ng picture. May sige yung sa baba.
Hindi ko alam makatutok kasi siya.
Grabe ko siya. Kaya ano ko yung tiyan ko, puputok na.
Parehas. Parehas kita.
Dito na kami guys sa loob ng Ferris wheel.
Aircon naman eh. Oo. Legit nga, yung in ano ko, binili sa ano.
Sa ano, sa online?
Oo, ito pala oh, unlimited access kahit saan ka dito mag-anong ride. Yung may ganito lang.
Ilan ba? Ah, magkano yan?
Oo.
two fifty?
Oo. <laughs>
Uy, sa, uy, pag nasa tuktok ka, oh, magpicture ka, magayon.
Kaya nga. Gusto ko ng aircon.
Wala na.
Ay, di na na.
Aircon na.
Ayan oh, malamig naman. Balik tayo anak dito ka.
Pag namin, nag-video ko dito.
Mahihilo ko lang. Yun. Maganda dito pag nasa tuktok ka na, makikita mo lahat ng view.
Hmm.
Eh.
May tayo man may speed eh.
Last na sakay natin dito, di ba nung tayo nila I C? Tanda mo yon nung um, baby pa siya?
Oo. Baby pa ba yun?
Oo, ah.
Elementary.
Elementary. Oh. Ayan ang ano, si Conrad na hotel na yan. Grabe ka mahal.
Iniling mo yan sa online.
Oo, ang booking dot com.
twenty k. Nga, pirasa ng... Anong mayroon dyan?
Oo, overnight. Ano kasi yan eh, five star.
Libre na ang kung ano pa. Libre na kayo siguro pagkain.
Oo, tapos ayan oh, may mga hotel pa.
Di, natatagalan mo yung anak mo sa
Oo, huwag magluwag kung dadagan din saglit. Ayan, saglit nga lang to. Pagbaba, ano na.
Bye-bye two fifty.
two hundred sa inyo.
Ang two hundred.
Dito lang kayo eh.
Ha?
Dito lang, sa ano.
Langgawi man. Kagayo?
Di saan dadaan pa pa ganon?
Saan na?
De?
Ano yun?
Hmm.
Paano camera na?
Pagpa-uwi pa ganon.
Yun.
Malulubat na nga.
O sila pinangako sa the best.
Ayan, twelve percent na lang.
Kaya twelve percent, ako zero percent.
Ay, nawala yung lula ko dun sa condo.
Ay.
Gandahan mo anak ang ano, kuha mo.
Ay.
Ayan, wow.
Lobat na nga din ah.
Wow, so beautiful.
Kalibot sa adi.
Kaya nga, ipangit pag night, ano eh.
Lagyan ng ano.
Hindi alam pa ako niya. Adi. Uy, kagayo sa view dito.
Ano?
Oh.
Ito.
Ang ganda.
May kayong dalawa.
Ah.
Hmm.
One, one, two, three.
Ay, ang ganda ng ano di ah.
Kung ano lang ito.
Likod.
Doon tayo umakyat. Oh.
Kumaagaw din di ano lang.
Ay, pag ganito pala, pag pauwi. Ganun, diretso lang.
Diretso lang tayo.
Ikiya.
Sa loob na lang tayo ng mall, umano para ma, ano.
Ha?
Sa loob na lang mall para malamig-lamig.
Di, magpunta ka ng iba. Kalang sakit sa phone.